Una ay hindi yan bago, no? Talagang ginagawa nila yan to intimidate us, di ba?
Mhm. Okey.
Ginagawa yan eh, no? Sa Scarborough, sa Ayungin, etc. Sa West Philippine Sea. Pero parang ito yung pinakamalaki na swarming, no?
Mhm.
At saka very organized. Nakita mo parang talagang barrier eh, no?
Mhm.
Nakaharang, no? So meron silang mensahe na gustong iparating sa atin, no? Wag na kayong pumunta rito, no? Amin ito, no?
Mm.
Dahil ang sinasabi natin, atin ito eh. Dahil bahagi ito ng ating teritoryo, bahagi ito ng ating exclusive economic zone.
Mhm.
No, yan ay malinaw eh. Ito ay ating EEZ. No? Kaya yun yung una, no? Driving a message, no? Na amin ito. Yun ang ginagawa ng China. At ang pinapakita nila ay napakaliit nyo kumpara sa amin, no?
Mm. Oo,
Hmm.
Napakaliit nyo. Kaya sumuko na kayo, sumuko na kayo.
'Di magbalak. Mm.
Lalo na itong convoy ng mga bangka na
'Yan.
Naku.
pupunta rito, no? Mga 40 na mga bangka na merong Christmas lights, merong
Mm. 'Yan.
Hmm.
Santa Claus, merong Belen, no?
'Yan. Hmm.
Merong mga parol, no?
Hmm.
Itong 40 na ito ay huwag niyo nang patuloyin, no?
Mm.
Hmm.
Dahil kung ito, kinakatakutan ng China, baka i-invade ang China, no?
'Yan.
<laughs> So malinaw ito dahil lumalabas na kasi, halimbawa, lumabas na sa Newsweek, lumabas na sa mga international media itong convoy na ito, no?
Mm. <chuckles> Oo, presko na, oh.
Pero yun mismo yung purpose ng convoy yata eh. Ang purpose ng convoy, no, hindi lamang magdala ng mga regalo sa BRP Sierra Madre, no?
Mm.
Hindi lamang para ipakita na mapayapa yung kanilang gagawin, no? Kung hindi para ipakita, no? Parang kwanto eh, parang judo. Gamitin mo yung lakas ng kalaban laban sa kanya, no?
No. Against, oo.
Para ipakita, no, na kahit kami ay maliit, kami ay makakapuwing, no?
Hmm.
Mhm.
Kahit kami ay maliit, kami ay nasa tama. Kahit kami ay
Hmm.
'Yan.
kakaunti, malinaw yung international law ay nasa likod namin, no?
Mhm,
Mm.
Ay, kinokontra nila yung pilosopiya na might makes right, di ba?
mhm. Okey.
Mhm.
Hindi ibig sabihin na mas malaki kayo, na mas marami kayo, kayo ang tama. Parang ito
Mhm.
Mhm.
yung isa sa mga mahalagang mensahe nito yatang Christmas convoy na ito, di ba?
Mhm.
Yun yung kaya dapat ituloy eh, dahil baka kabahan yung gobyerno, no, hindi
Sec, pero
Mm.
ay sabihin nila ay wag na lang, no? Wag na lang dahil it will put you in harm's way, di ba?
Yeah.
Pero sinasabi kasi ng Christmas convoy, Eh, bakuran namin ito eh.
Mm, pwedeng gano'n.
Pumupunta lang kami sa bakuran namin. Wala kaming dala ni sibat o pana, no? Wala kaming ang dala lang namin ay bandera ng Pilipinas.
Mm. Regalo nga ang dala.
Yun lang ang dala
Mm.
Mhm.
namin eh, 'di ba? Maliliit na banderitas, 'di ba? Bakit kami haharangan? Bakuran namin ito eh, 'di ba?
Mhm.
Yun yung makikita natin sigurong litrato nito. Yan, yung napakaraming malalaki na mga barko ng China at itong convoy ng mga maliliit na bangka na may dalang mga banderitas at saka regalo, 'di ba?
Oh. Mhm.
Mm.
Okey.
Very very compelling kung sakaling magtapat yung dalawa na yan, 'di ba? 'Di ba?
Intimidating, oo, hmm.
Oo. So, Sec, you don't
Parang David versus Goliath.
Mm.
'Yun, oo.
Sec, you don't see any problem with the security and safety concerns dahil yung sasama po dyan sa convoy, of course, they're not members of the military or whatever.
Yun yung
They're ordinary people, civilians. You think they should still proceed and, as you mentioned, they might be putting themselves in harm's way?
Yes. Tingin ko yun yung nag-iingat din naman sila. Kaya yung susunod sila kung ano yung sasabihin ng Coast Guard.
Mm.
Kung sabihin ng Coast Guard, "Tigil," mukhang titigil naman sila.
Oh.
'Pag sinabi ng Coast Guard na atras, mukhang aatras naman sila.
Mm.
Pero ang mahalaga rito is the effort eh.
'Pag sinabing tuloy, oh.
'Di ba yun yung
Yes.
Mhm, mhm.
makikita ng mundo eh, hindi lang ng Pilipinas ha, yun ang makikita ng mundo, itong mga maliliit na mga citizens ng Pilipinas, no?
Mm.
Iba't ibang sektor, mangingisda, manggagawa, simbahan, no? Ay kabataan, ay nangangahas na tulungan yung ating mga kababayan sa isang nabubulok at kinakalawang na barko sa loob ng ating sariling teritoryo.
Hmm.
Yun yung mensahe, di ba?
Mhm.
No, yun yung mahalaga.
Okey.
Ngayon kung haharangan, eh, hindi naman sila suicidal, no?
Mhm.
Kami kasi ni Michael, pwede kami suicidal eh, no?
Oo, oo.
Dahil yung aming buhay ay kumpleto na eh, no?
<laughs>
Lalo na si Michael, napakakumpleto na.
Ah, kumpleto na, oo, naka-experience na, eh.
Mhm.
Mm.
Oo, pero itong mga iba naman na ito, hindi naman sila gano'n ka-suicidal.
Oh, may pag-asa pa, mm.
Oh, at wala naman silang balak na harap na makipagbakbakan sa pinakamalaking navy sa buong mundo, yung Chinese Navy.
Mm. Naman, naman, oo, oo.
Wala naman silang balak na i-invade yung China, no?
Mm. Oo.
At agawin yung Great Wall ng China, no?
Mhm.
Wala namang ganung
Mm, wala namang gano'n.
Mhm.
balak, no? Ang balak lamang ay magdala ng regalo at saka Christmas cheer ngayong Disyembre dun sa ating mga kababayan na nasa BRP Sierra Madre, di ba?
Mm. Hmm. Hmm. Oo, oo.
Okey.
Hindi po kasama si Jose Mari Chan dun sa convoy, ha, baka inaasahan ng ating mga sundalo.
Kaya yes, oo. Yes, no?
Naku po, wag na wag nilang hahawakan si
Pero sir.
Baka kunyari,
Jose Mari Chan.
Oh.
baka sumama diyan si Manny Pacquiao.